Nagahuragok ka bala magtulog? Ukon ang imo nga partner nga tupad mo tulog nagakawad-an na sang ginhawa, rason nga nagakasabad ang imo pagtulog? Isa lang ini sa mga indicator sang sleep apnea, nga isa ka size sang disorder nga wala masyado ginaistoryahan, pero kon maglawig nga mapabay-an, posible nga magresulta sa mas malala nga balatian. Paano bala ini mauntat? Makabig nga common sa mga Asians ang paghuragok kon nagakatulog. Pero kon ang paghuragok nagalabot na sa punto nga daw may kabudlayan na sa pagginhawa samtang nagakatulog, mahimo nga sa imo pagbugtaw, indi lang kulang ka sa tulog. Posible nga ini senyales na sang sleep apnea nga kon mapabay-an, sarang magresulta sa high blood pressure, heart disease, diabetes, kag stroke.
Obstructive sleep apnea is a common disorder, part of the spectrum of sleep breathing disorder. It happens at night during sleep, characterized by repetitive, complete or partial upper airway obstruction, meaning mag-collapse ang imuhang upper airway during matulog ka. So, upon collapse of the upper airway, associated na events niya during matulog is magnubo ang imuhang oxygenation, there will be desaturations, there will be increase in heart rate, so dasig kaayo ang pagpitik sa imuhang heart, increase in BP, so there will be BP elevation every time ka matulog.
Suno sa sleep medicine specialist nga si Doktora Hygeia Tibon sang Riverside Medical Center, ang sleep apnea ang hindi lang sarang makaapekto sa health condition sang pasyente. Posible man ini mangin rason sang pagkaguba sang relasyon.
Ang burden, it's always on the heart, cardiovascular complications, heart attack, myocardial infarction, risk of stroke, it's too high at 40 to 80% of the time. The risk of developing insulin resistance leading to diabetes is also high. Even kana mga resistant hypertension or for patients na hypertensive na daan bala, tapos you keep on increasing the dose sa bulong just to control the BP, isa sad na siya sa mga risk factors or complications of sleep apnea. So kung hindi nimo i-correct ni ang sleep apnea, all of those problems na gin-mention nako is more likely to happen in 5 years' time of severe obstructive sleep apnea.
Can it affect relationships, especially for partners?
Yes. Most of the time, damo-damo sa mga pasyente, no, nga ang complaint is snoring, very bothersome. Hindi katulog si wife or hindi katulog si husband. Oo. So, isa sa mga ano nila is ga-separate sila ng room. The patient will also develop depression. Isa din na siya mo. Oo. Depression, isa na siya sa mga common long-term na mga complications of sleep apnea. So, one of the reasons also na aggressive kita to pursue the treatment of sleep apnea.
Pero may mga moderno na nga pamaagi agod matatapan ang sleep apnea. Kabahin sang state-of-the-art facility sang RMC ang sleep clinic. Nalakip sa respiratory therapy services sang medical center ang pag-diagnose sa mga pasyente antes sa pag-recommend sa ila sang continuous positive airway pressure therapy ukon CPAP gamit ang machine nga makabulig sa ila pagtulog.
In Negros Occidental, we have the only sleep lab here in Riverside.
So this is the Alice 5. Diri ni siya ginaano ang patient, ginabutang. So amo ni siya ang Alice 5 nga head box, and this is the electrode, thin wires. Diri na di siya, amo ni siya ginabutang sa patient, sa iya nga ulo. And then, after that, ginatry na na ang patient nga magtulog. Then, para ang electrodes, makadto na ni siya ang brain activity diri maano sa computer. Ini nga mga wires, wala niya pain, hindi ni sakit. Usually, kung ma-touch ni sang patient, ma-touch sang tech ang ulo sang patient, usually nami ni ila tulog. Kay daw nanamian man na sila. Here, ang sleep study since 2012, mga almost na mga 3,040.
Damo.
So, damo na gid siya.
Once we have the diagnosis, especially if ma-determine na naton ang optimal pressure nga dapat i-set nato sa device ya, saka na ta magbakal sang CPAP. Oo. Separately, no? Magbakal kita, mag-secure kita. The purpose of the CPAP is to provide a positive pressure. Daw parang pressure lang na siya nga i-deliver. It's just a small device lang naman ang CPAP. It will deliver a positive pressure to open up the collapsed upper airway. Bali, pabukahon lang gid na niya ang upper airway mo. It will secure the upper airway all throughout the night so that there will be continuous oxygenation. Madula na na ang imuhang desaturations, ma-abolish ang imuhang snoring. It can also improve the quality of sleep, no?
And then, ma-avert din naton ang mga long-term health complications associated with obstructive sleep apnea.
Dugang sa panibago nga treatment ang Inspire Therapy para sa mga may moderate kag severe sleep apnea nga hindi makasaho sang CPAP. Ang Inspire isa ka size sang implantable device, pareho sang pacemaker nga sarang mag-monitor sang breathing patterns kag makabulig sa pagtulog sa mga pasyente.
Kung mga mild to moderate man lang, the option is to have that mandibular advancement devices, no? Do parang ano kana siya, device kana siya nga i-attach sa imuha mouth, oo, just to protrude forward your mandible, kaning jaw, no? Once na ma-protrude na siya, mo-open up kana siya sa imuha upper airway.
Pareho sa mga lifestyle diseases, sarang mapaiway ang sleep apnea. Ang paglikaw sa makahulubog nga ilimnon kag pagpanigarilyo antes magtulog kag ang pag-maintain sang healthy body weight ang makabulig buhin sa mga sintomas sang disorder.
Obesity is a common risk factor for sleep apnea, together with enlarged na neck circumference, especially among those people na ang neck circumference niya, it's more than 17 inches for men and more than 16 inches for women. So, hindi tanan na people who have obstructive sleep apnea obese, no? Kalabanan, among Asians especially, they are non-obese, but may sleep apnea sila. It's because ang structure sa ilahang ngala-ngala, it's too narrow. May mga people nga may obstruction or pagbara sang ilahang ilong, kana mga nasal polyps, or kana very damol ang nasal turbinates nila. It's one of the cause of obstruction sa upper airway, or dagko kaayo ang tonsils, no?
Mahapos lang ang magpa-check up kon handom nyo sang mahamuok nga tulog, kag madamo pa sa mga serbisyo nga sarang ma-avail sa Respiratory Therapy Services sang Riverside Medical Center. Sarang kamo makapakig-angot sa ila sa sini nga mga cellphone numbers para sa inyo nga mga medical appointment.
Sa RTS, we offer mga arterial blood gas, may ara kami outpatient, and then PFT, pulmonary function test, may ara man kami, and then EEG and sleep study.
Tandaan lang nga importante man ang tulog sa ikaayong lawas. Gani, have a good night's sleep.